Bagay na andyan naman ako. Hindi ako.
Mhm.
Bakit kala ko
Okay. Binamano.
Oh, sabi ko pala makabit. Ako, ako na ako sa bala mo.
<laughs> Binamano.
Ako na lang. Isang putok.
Ayan guys, oh, unang putok ko. Three fingers. Pwede na.
Ano? Andun naman oh.
Huwag niyong ituro sa akin yan. Gar, huwag niyong ituro sa akin ng gar. Pag yan ang napuntahan ko, gar. Ubus yan. Ubus yan, gar.
Nandun siniriyan sila yan. Dalat na yata ang bunga niya.
Ito mo, nung si Paulo ay nawala, kahuli ako.
Makakabalik na laglag na ako. Saan sa puto yung kahoy? Nagduda.
Hindi pa.
Huli? Dalag.
Makas nga si Paulo.
Malas na ko daw.
Makas nga si Paulo. Kaya pagka si Paulo, uy, sablay, tinan mo nung nag-alis, kadala na naman ako.
Ha? Talaga nahulog na siya?
Ah, pero nangmamaglit si Paulo ng ano? Malas? Nandadamay ba? Oh, Paulo ayo, tinan mo oh. Tatlong daliri na mahigit.
Ang salam kanina.
Di po. Nandito to, nagtiyag dito.
Yan dito, sigurado.
Ng fiber.
Yeah.
Ah, mabalik ka ulit dito. Ay, di mabalasin yung baril niya, maamoy yung baril mo.
Kaya nga, nangahawa yung baril niya, nay. Huli na naman, gar. Siyempre, gar.
Kung kinuha mo na din.
Guys, oh. Pwede na, three fingers.
Sirbi talaga sa idol namin, guys. Guys.
Ilang putok na.
Sayang nga, sayang nga kanina. Taas ng sipat ko.
Pang ilang putok na yan? Pangatlo.
Ngatlo.
Dalawang sapul, isang sala.
<clears throat> Taas yung sipat ko ay. Kahit ko yan.
Vlog. Pardas talaga ko. Bus din.
Pardas talaga sa akin yan.
Paldas. Yan magiging laki baga.
Okay, mga tropa natin oh.
Guys.
<laughs>
Vlog to my vlog.
Maglamboy kami ngayon but nasa may malapit lang ang aking tinatarget.
Dito ka nakapwesto? Hindi, doon.
Mm-hmm. Dali na naman.
Dahil naman, naman, pinagdala ng pag-ibig.
<laughs> Huli na naman, gar. Huwag ka lang mabubunot. <laughs> Malaki-laki to ah.
Guys, malaki-laki na guys. Ano malaki guys?
Ulo? Chat.
Patay guys. Patay? Mm-hmm. Tilapia. Sumabit pa. Hindi, di ba? Hindi, mapit kita guys.
Kayang-kaya yan.
Okay guys.
Kaya ang bagay natira.
Parda.
Pardas yan sa atin. Ayan guys oh. Oh. Mahigit three fingers na naman.
Five fingers yan.
Ang tropa natin, andyan oh.
Oh, ikaw guys.
Kaway, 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 kaway. Bahay, tirayo. Dami doon.
Ate guys, eh. Guys, dyan, habang nahuhulog.
Kahit pa i-vlog niya ako dyan, wala akong pakialam.
Tatlo na guys, agad. Wala pa ilang oras.
Pa paulo ay. Busy yung surbol ay.
Ito guys. Sir guys. Subos din.
Ang ganda guys ng ano, ng patama ng tapo natin. Kawa pati ng bala ko.
Haba talaga. San...
Ano yan? Four inches.
Buy, ba't ang haba masyado ng tansi mo? Hmm.
Hindi ko talaga ito, ping.
Yeah.
Hindi ko pang ginagamit yung isa ko. Yung isa magandang patama. Andyan oh. Hmm, kahit hindi maganda yung panahon. Ayan. Uulan, pero ang dami pa rin lutang.
Saan? Saan?
Ano malaki? Yung blue.
Liliit na yung bibig oh. Kanina malalaki yung bibig kanina. Sayang. Ang buong dami ito sa may Romnick oh. Paulo.
Wala man, nahulog man yung baril.
Maliliit na.
Ipinantaw na.
Ganito rin doon?
Ha?
Ganito rin?
Nahulog.
Sap Gar, huli na naman Gar. Gar, huli na naman Gar. <laughs>
Hindi nga kita dito. May ano yan oh, may sore eye.
Maganda rin pala. Laki oh, Paulo. Laki lang ng bibig. Busog pala ay. Kaya malaking tingnan.
Dito hindi nila makikita ng tao.
Yeah! Bakit doon iniwanan mo? Kaya,
Lulutangan na oh.
kalalaki din ng tilapia ay. Wala na guys, nalutang oh. Kahapon na. Aawi na tayo. So, kunti yung nahol natin ngayon. Saka maliliit tayo na. Ah, pahirapan na. Ah. Ah. Ayan guys. Pakita ko lang pa sa inyo yung huli natin ngayon. <clears throat> So ito yung huli natin ngayon. Oh. Kakunti. Limang piraso. Yan. Mga three fingers mahigit saka three fingers. So pwede na to. Bihira lang kasi tayo makapagtiksay. So ngayon nakabakante tayo ngayon. Kaya nakapagtiksay pa rin tayo. Gamit yung ating marble gun. So meron kasi akong sideline. Kaya hindi ako nakapagtiksay. So bukas meron naman tayong gawa. Pauwi tayo. Ito yung bag natin oh. Okay tayo. So yun guys, ah, maraming salamat. Maraming salamat guys sa panonood. So yun guys, ah, kita-kita lang tayo sa susunod natin na video kung saan tayo makakapagtiksay. Kung baka dito ulit sa pwesto na to. Dahil na uh, meron pa naman lutang.